Pagtatahi ng mga sapatos ang ikinabubuhay ni Tatay Tom. Kada araw, nasa 700 hanggang 1,000 piso ang kanyang kinikita kada araw.
Ay, siyempre, ginabili ka bigas at saka ulam, pangbayad ka kuryente at saka tubig. Hindi naman para pareho, sir, ang kita.
Pero kung ikukumpara raw ang estado ng kanyang buhay noong nakalipas sa 3 taon, mas magaan na raw ito.
Kasi noong pandemic, siyempre, hindi ka rin makalabas sa bahay, doon ka lang. Eh, ngayon, siyempre, makapagtrabaho ka. O, hindi man kahit paano makakita ka rin, may pangbili ka.
Ang unti-unting pagganda ng buhay ng mga Pilipino, bunga raw ng magandang takbo ng ekonomiya ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa inilabas sa datos ng ahensya ngayong unang kwarter ng taong 2024, pumalo sa 5.7% ang kabuuang gross domestic product ng bansa. Ito ang kabuuang halaga ng mga produkto o mga serbisyong nagawa ng isang bansa. Mas mataas ito kumpara sa 5.5% noong nakaraang taon sa kaparehong panahon.
Ang GDP ay nagtala ng quarter-on-quarter na pagtaas ng 1.3%.
Bagamat naging maganda ang takbo ng ekonomiya ng bansa, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng mga programa ng pamahalaan upang matiyak ang pag-angat ng buhay ng bawat Pilipino. Kabilang dito ang pagdagdag ng imprastruktura, paghikayat sa mga investor na mamuhunan sa bansa at iba pa.
The government is committed to utilizing strategic trade policies to augment domestic production and establish mechanisms to empower consumers to combat inflation. We reiterate that failing to augment local production with importation during shortages can exacerbate food insecurity and perpetuate poverty. We will continue to implement a whole of government approach to alleviate the impact of El Niño while preparing for La Niña.
Dahil dito, mas kumpiyansa pa ang NEDA na maabot nito ang target na 6 hanggang 7% na paglago ng GDP ng Pilipinas ngayong 2024. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.